Luto na mga kaidulan ang aking niluto na sinigang na baboy o pork mga kaidulan. At siyempre mga kaidulan, titikman na natin yan. At ito na mga kaidulan, oh. Sabaw muna mga kaidulan, tikman natin yung sabaw. Magluluto ako mga kaidulan na pork or baboy. At ito nga mga kaidulan ang ating gagamitin na kangkong. Ayan o, si kangkong. At syempre meron din tayo dito na okra. At ito mga kaidulan si labanos. Ayan o, syempre mayroon tayong talong. At mayroon din tayong kamatis. Ayan ang ating gagamitin. Syempre mayroon tayong sitaw. Ayan, syempre mga kaidulan, binabad ko muna sa tubig. Syempre mga kaidulan, at ito mga kaidulan ang ating pork. At pinapalambot-lambot ko muna mga kaidulan bago ko ilagay si mga gulay niya.
A few moments later.
Ilagay ko na mga kaidulan yung sitaw, okra, at saka labanos, at saka kamatis. Ayan ang mga kaidulan, oh. Lagay na natin dyan. Yung kangkong, maya-maya kasi mabilis maluto yun mga kaidulan. Ganito ako mga kaidulan mag ano mga kaidulan, ganito ako magsigang ng baboy o pork mga kaidulan. Ayan. Hintay-hintayin ko lang mga kaidulan ng kumulo yan. Pakuluan natin ng mga siguro mga three minutes. Ilagay na natin si kangkong. Siyempre, dadagdagan ko na mga kaidulan ng tubig yan mga kaidulan.
A few moments later.
Ilagay ko na mga kaidulan ang kangkong. At ito na mga kaidulan, oh, si kangkong. Dahil pag nagsisigang tayo, automatic talaga yan mga kaidulan. Kangkong, di naman pwede sa talbos ng kamote ang ilagay natin dyan. Siyempre si kangkong mga kaidulan, yan talaga yung pinakaano dyan. Mas masarap pa nito mga kaidulan kung mayroon pa tong ano, mayroon pa tong laman ng gabi. Mas masarap siya. Kaso nga lang mga kaidulan, dito sa lugar namin, mahirap dito maghanap ng ganyan na ano, laman ng gabi. Ayan mga kaidulan, no. Siyempre, ibabaw na natin yung pork kasi nga mga kaidulan, para maluto na rin yung kangkong. Siyempre mga kaidulan, hintayin pa natin ng ilan minuto yan mga kaidulan bago naman natin ilagay si sinigang sa sampalok. Ito mga kaidulan, ang mas masarap dito mga kaidulan. Ayan, hintay-hintay pa tayo ng ilan minuto.
A few moments later.
Nailagay ko na mga kaidulan yung sinigang mga kaidulan. At ito na nga mga kaidulan, oh. Luto na yung ating niluluto na sinigang na pork or baboy. Siyempre mga kaidulan, titikman na natin yan ang ating niluluto kung talagang masarap ba talaga.
Yeah.